Ito yung sira niya. Ito yung relay. Baka ito yung sira. So meron tayong ito troubleshoot ngayon. Ito yung ceiling fan. Ito, umiikot siya. Ang isa dito ay hindi iikot. Ito, umiikot siya. So, paano natin malalaman kung function pa ba yung switch niya? Ito, jumper nyo lang yan. Kasi ito, hindi ito mag-on. Yan. Yan, on na yan. Pero hindi siya umikot. Ito isa, hindi umikot. Ito wala. Pero try natin on dito isa. So umikot siya. Yun o. Umikot yung isa. Pero ito wala. Ito lang yan. Jumper nyo ito. Ang dalawa. Yan. Tignan mo, ikot siya. So ang sira nito is itong kapasitor.